Alam mo yun sa'yo, ano, binigyan ko ng unit. Sabi niya, ano, pera lang ng ano, toxic, tsaka ano, legislator. Di na, Kakamay?
Ay! Yes.
Si Gar,
Ano tayo?
Scammer.
Saan tayo?
sab,
Aampun ka nun.
Saan tayo?
in-unfriend ko.
Saan tayo? From the beginning o sa the black cat?
Nasa stroke.
The Black Cat.
From the,
The Black Cat. Tapos tayo sabihin yun.
oh, may sasabihin ako sa'yo. Ano, hindi na ako nalala. Nasa strongest ako. Sabi ko, ano yun unit ko, boy? Sabi niya, sino ka?
Yung sabi niya.
Sabi daw, sino ka?
Sinungaling yung dam.
Ano, tsaka nilaban ako. Paano ko nilaban ko siya, kinukumbuhan ko. Kinik ako.
Naka-brutal din yun.
Oh, nakabrutal. Nakabrutal siya. Ako naman strongest hero.
Ako, di ba tama? Lagi ako rapid.
Ako ano ako naka ano.
Di ako matalo.
Si Gar, kinikik ako.
Di ba dam, lagi tayo panalo pag tayo magkakampi?
Oo. Pan, po, si Gar kasi, may sasabihin na ako, kinik, kinik ako siya. Uy, kasi!
Oh, doon.
Kinik ako, ano? Naka-join ulit ako.
Ay, siya may-ari nun.
Ka Oo, siya may-ari.
Ano yung may Robux?
Oo, bali mo Robux. Hindi na ako nilala.
May buka.
Piso? Ba't di siya makabili ng toxic?
Ah, white P C.
Ano nga kasi? Wala siyang Robux yun ngayon. Bebe na.
Baby in black.
<laughs> Try the, the baby in yellow girl.
I want some milk.
<laughs>
Spoiled that the girl. Baby the spoiled that girl.
Ano? Next natin, tingnan natin yung the baby in yellow girl.
Gusto ko I want some milk.
<laughs> Gusto ko, I want some milk.
Yung baby na ano, yung tamat pinibili ko. Milk!
Ay! The baby in yellow bonbon. Lagay mo.
<laughs>
Hindi, joke lang.
Get, get, get. Get.
Eto, naglo-loading pa lang ang tagal.
Yung, yung black cat kasi tumatakbo, hinahabol pa niya.
Na, natakbo.
Nahabol pa ta hinahabol pa natin.
Sabi, ay! Ting, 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 ting.
Ano yun? The black cat?
Ay! Ano yan?
The black cat? May black cat. The black...
Oh! Oh!
Ano yan?
What the?
Hindi, gusto ko nakaharap na.
What's this?
Hindi ko nakaharap na ako.
Bawal yan, si Ranin eh.
Nakakatakot.
Pusa yun.
Ano ba nakakatakot?
Hindi pusa yun.
Nakakababoy. Ano yan?
Baboy ka.
Sinabi niya na
Tingnan mo sa likod mo!
The cover yun.
Naka-cover ito!
Wow! Uy, gumuguho yung apartment!
Wala. Ako werewolf.
Ano?
Suka natin.
Pasukan niyo. Pero magpapasok Mark. Pasukan niyo. Lock! Punta ka doon, doon. Ano bukas? Saan? Ano gagawin mo?
Follow the black cat.
Saan black cat?
Follow the black.
Black cat?
What are you doing here?
Ay, yung black cat. Nasa ano mo paa? Uy, saan yun? Black cat yun. Hindi kita. Ayun. Yung footstep niya.
Hindi yan. Yung dragon yun.
Ha?
Uy! Baka naman tayo.
S A yung multo, tatakbo ako. Huwag kayo.
Hindi.
Ewan ko sa taas ng gawin yung ano.
May dodo ako.
Black.
May dodo ako.
Black. Diyan sa labas.
Black cat.